Chinik ko ang langis ng aking tricycle. Tiningnan ko kung gaano pa kadami ang natitirang langis. Mahirap nang maigahan at baka kumatok ang makina. Lalo namang mas mahirap kung driver ang kakatok. Langis. Hindi magpalit ng change oil. Baka abutin pa ng katok. Kaya dinala ko agad ang aking tricycle sa talyer. Buti na lang, kakunti pa ang nagpapagawa. Mayroon pang bakante. Dito nga pala sa RNS Motorcycle Part and Shop ko pina-change oil ang aking tricycle. Palitan-palitan na talaga ang langis. Ay pagkakaitim, matagal ko bago mapalitan, may isang taon siguro. Usok na ang tambutso bago mapalitan. Tiningnan din ang filter kung ayos pa. Nakaw, inong pagtingin. Ay sira na nga. Ay kailangan ng palitan. Nakaw, ay dumagdag pa sa gastos. Sira na, no?
Sira na, boss.
Boss, ano yung ano? Ilalagay doon sa
Sa motor po.
Sa motor.
1.5.
1.5. Tsaka yung papel ng filter. Kinakabit na ang bagong filter. Siguro na may magtatagal na yan. Baka abutin na ng 3 taon bago uli magpalit. Inilalagay na din ang langis. 1.5 liters ang kasya sa barako ng motor. Piyo maganda nang tumakbo, matining na. Shoutout nga pala sa empleyado ng GNT sa Lubo. 560 pesos ang nagastos ko. Langis, filter at labor. Pangmerienda na sana namin yon. Uuwi na lang sa bahay. Iinom na lang ng malamig na tubig.